Mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito po ako ngayon sa puntod ng aking lolo. Ayan o. Sa kanan lola. Ayan. May kaunting katanungan ng ating subscriber kung ang gamit daw po ba na medalyon ay bawal sa sementeryo. Ayan po ay katulad ko po, suot-suot ko po, nandito po ako sa sementeryo. Ito po ang aking medalya. Yan po ay depende po sa inyong paniniwala at pananampalataya. Halimbawa po ba ay kung kayo isang sundalo o isang pulis, bawal ang inyong medalyon at doon kayo napa-duty, paano po yun? Kaya po depende po yun sa inyong paniniwala. Sa akin pong paniniwala at bali sa experience ko po, sa akin pong ay wala pong bawal. Hindi po bawal sa akin ang gamit na medalyon ay bawal sa sementeryo. Ating itatago na muna po. Ayan. Ano nga sabi sa na tanong sa akin ng isa kong subscriber na ang alin po ba daw ang mas maganda, yung medalyon o yung mutya? Base po sa aking experience, ang kagandahan po sa isang mutya po ay naigawa po ng kalikasan o gawa ng Diyos Ama. Ang Diyos Ama ang may likha o ang inang kalikasan. Kaya natural na may bisa po siya na hindi siya gawa. Hindi katulad po ng mga medalyon na gawa ng tao na kailangan po nating debosyonan o pakainin araw-araw. Sa akin pong paniniwala, ang kaya po itinatakda ng mga antingero noong una ay may 49 days po ay para matuto po tayo magdasal araw-araw. Pero po ako, base sa akin, simula po ako na nag-aral ng gayang karunungan ay sapul ho ako nagdadasal. Yan. Wala pong 40-49 days sa akin. Habang po ako ay nabubuhay, tuloy po ang aking pagdedebosyon sa aking sarili. Sa base sa aking paniniwala na ang mutya at medalyon ay hindi bawal. Depende na po yan sa inyong paniniwala. Okay po, yun lamang po ang aking babahagi. Sinagot ko lang po yung katanungan ng ating taga-subaybay. Ayan po. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.